May asim ka pala nung araw. Oo.
Sobrang
Oo. Oo. Kalawit hindi, oh.
Tingnan mo yun ah.
Mayor, siya yung only child.
Ha?
Siya yung only child niya.
Kayo. Oh, magandang maganda ka pala nung araw.
Maganda, maganda.
Hindi kayo nag-artista.
Kaya ayaw ng nanay.
Nanay niya.
Pwede ka na
<laughs> May balak pala siya.
May balak siya.
Ayaw nga.
Oo.
Hindi ako pinalabas eh. Kasi
Oo.
Oo.
nakakagulo.
No.
Ano mga panahon na yun?
Oo. Hindi nga natitindihan.
Oo nga, no. Inabot niyo yung panahon ng Hapon.
Oo.
Eh ito, magulo rito sa, ano, sa Taft Avenue. Yung mga panahon na yun. Mag-liberation. Maraming naapektuhan dito eh.
Ay, dagat na dyan, Mayor.
Oo, maraming naapektuhan dito eh. Ng liberation. Yung Ermita area. May regalo sa iyo ang lungsod. 100,000.
Wow!
<laughs> Ay, ma.
Wala na akong kilala.
Oy! <laughs> Tabla-tabla na raw lahat.
Kita mo?
Oo.
Witty.
Ito, kaloob sa iyo ng City of Manila.
Oh, thank you.
100,000. Pandate.
Eh, aalam mo.
Eh, maghanap din ako ng 100 years old. Kailangan malakas pa. Oo.
Oo.
May asim pa.
May asim pa rin.
Oo, may asim. Eh, tapos ito, itabi mo. Token.
Wow. Thank you.
Happy birthday.
Thank you, thank you.
Thank you.
Sana marami pang birthday. Inabot niyo ba si Rizal?
Kilala ko yung birthday nila.
Oo, hindi niyo na. O, mag-iingat ka. Eh, magamit mo yan.
Sige lang lang.
May maintenance naman siya.
Opo.
Oo.
Ang pasok.
Ano siya? At least may pang-maintenance ka. Ha?
Thank you.
Eh, salamat sa syudad, sa taxpayers of Manila. I'm just trying to do my job. Ha? Mag-ingat. I love you.
I love you too.
Oh! <laughs> Mag-ingat ka. Sige, sige. Mauna na.
Wow, may kiss yan.
Ha? Mabango, ha? Pupunta ko pa yung tatlo, kasabayan mo.
Ah, dito.
Teka.
Sa Manila din.
Wala pa kaming picture.
Halika, halika.
Picture na
Picture ng family.
Halika.
Jerome.
Roger.
Si Pablo.
Pablo.
Ayan.
Ayan na.
Oh, sige, mag-ingat ka, ha? God bless you.
Kuya naman, kuya.
Sige, pa-picture tayo.
Picture tayo.
Picture tayo. Yung presidente niyo.
Ah, kagawad po.
Natanggap ba ni nanay yung gatas?
Ano, picture tayo.
Yung cake.
Oo.
Oh. Ubus na.
Yun!
Jom, halika, Jom.
Mga token ng city.
Sa ito din, sir.
Okay.
Mawala siya.
<laughs>
Baka mawala.
Baka malagay ko sa folder.
Ako eh.
Okay po.
Okay.
Smile po. One, two. One more.
Let me do that.
Ito din, please. Kasi pasensya na.
Ay, hindi. Okay lang.
Po. One, two.
Thank you.
Maganda itong lugar mo, tahimik to. Tahimik to. Itong bloke na to hanggang tahimik.
Kaya si Mama.
Peaceful dito, Yorme.
Ang tahimik. Very peaceful. Saka yung mga magkakapitbahay dito, ano, nagkakaisa sa paradahan, hindi nag-aaway-away. Yung taga rito, oh.
Si Consi Hison, Bossing, dyan lang. Dyan lang sa unahan.
O, sige, mag-ingat kayo. Ha?
Salamat, salamat.
Okay na.
Yung apo sa ano rin.
<laughs> Ay kung namin kita nung araw, hindi nakalawit kita eh.
John, saan banda yung 18?
<laughs>
Jerome! Jerome, perma daw dito.